Maraming sorpresa ang buhay ng tao. Ngunit paanong matatanggap ni Eden ang isang malungkot na sorpresang ipambabayad siya ng asawang si Burton sa malaking utang nito sa sugal sa kaibigan nitong si Dindo? Sa racetrack na nagkaisip at lumaki si Eden. Ang kanyang ama ay isang hinete ng kabayo. Ang kanyang inay ay isa namang tagapag-alaga ng kabayo. Sa ganoong paligid nagkakilala ang kanyang magulang at siya ang naging bunga ng pag-iibigan ng mga ito. Sadyang hindi pala anakin ang angkan ng kanyang inay, kaya nag-iisa siya at walang kapatid. Napamahal na kay Eden ang mga kabayo. Turing niya sa mga ito ay kapatid. Naging istambayan na nga niya mulat sapul ang malawak na kamalig ng mga kabayo. May 300 kabayo na inaalagaan at tinuturuan sa training center na iyon ng mga hayop at may 200 mga manggagawa. Doon din sila nakatira sa kalapit paligid lamang ng karerahan. May mga barong-barong, mumurahing mga silid sila Eden sa isang malaking bus na sira na nakatambak malapit doon. Yun ang bahay nila. Ang lugar na iyon ay matatawag na isa ng komunidad. May sariling mundo ng bida ay ang mga kabayo. Mas bida ang kabayo kaysa sa tao. Parang gano'n na ang lumalagay na iyon dahil mas inaalagaan ang mga iyon kaysa sa mga nag-aalaga. Huwag di may magkakasakit sa mga hayop. Tiyak na di makaing mga salita ang aabutin ng mga tagapag-alaga buhat sa mayamang may-ari nito. Gayunman sanay na ang lahat ng mga trabahador sa lugar ng racetrack na mas binibigyang importansya ang kabayo kaysa sa kanila. 19 na si Eden, isa ng dalaga ngunit kaiba siya sa mga dalagang kasing idara niya. Hindi siya mabini, mabilis siyang kumilos, mabilis magsalita. Hindi rin uso sa kanya ang makeup o bestida. Kalimitang suot niya ay t-shirt at pantalong maon. Palibhasa ay exercise riders o taga-ensayo sa pagtakbo ng kabayo. Laging naka-ponytail ang lampas balikat niyang buhok. Nakatatlong ikot siya sa malawak na racetrack dahil sa pag-iensayong tumakbo ang kabayong kung tawagin niya ay negro dahil kulay itim iyon. Nang malapit na kay Pio ang 20 anyos na clocker o tagatingin sa oras, saka niya lang pinabagal ang takbo nito at pinatigil. Bumaba ang dalaga sa kabayo na sa kabila ng payak na kaanyuan ay mapapansin pa rin ang iwing kagandahan kahit pa nga morena ang kulay ng kutis nito. O ano, Pio, habang tumatagal bumibili si Negro ano? Ang sabi sa may itsurang binatang may munting oras ang hawak na tinitingnan. Oo, mas mabilis siya ngayon ng 10 segundo. Pagkuha ibinulsa na ang naturang orasan, lumapit sa kabayong itinali ni Eden ang renda sa patibay na tali ang bakal na naroon. Hinimas-himas iyon ni Pio. Pagkawa na inupo sila sa dumuhang halatang laging alaga sa putol. Pasasaan si Negro ay isa sa mga magiging pangunahing kabayo dito. Ano sa palagay mo? Nakangiting sumulyap si Eden kay Pio. Pares niya si Pio ay doon na rin nagkaisip at lumaki sa karerahan ng mga kabayo. Oo, malaki ang potensyal niyang Maging isang mahusay na pangarera, tugon naman ni Pio. Hindi niya pinagsasawang masdan ang magandang magandang mukha ni Eden, bagamat ni hindi yata nasasayaran ng pulbos. Lahat ng kabayong nanguna na sa karera ay dumaan lahat sa akin. Ako ang nag-ensayo sa kanila. Hindi naaalis ang ngiti sa labi ni Eden. Isa siyang babaeng madaling makontento sa buhay. Ang mga mumunting bagay na ibig niya ay ikinasisiya na ng kanyang puso. Alam mo, Eden, ang ngiti mo ay nakakahawa ng saya. Kaninang umaga malungkot ako kasi habang nagkakape ako ay nagsasawsaw ng pandesal sa loob ng tagpitang pinaming barong-barong. Iniisip kong tila imposible na ang pag-asenso ko sa trabaho natin ito. Biro mo ang magulang ko dito nagkakilala sa karerahan at dito na rin ako pinanganak. Pero ni kapirasong pag-asenso sa pag-usad ng maraming taon ay wala akong nakita sa amin. Naging seryoso uli ang mukha ni Pio. Kaya malungkot ka ganon, hindi nawawala ang aliwalas sa mukha ni Eden. Nakatingin sa kausap. Ganon na nga. At tumingin yun sa malawak na paikot na karerahan. Berdeng-berde ang pantay na damo at kay gandang pagmasdan. Ngunit dahil sa araw-araw na iyon ang nakikita ni Pio, hindi na siya nagagandahan sa view nito. Pio, wala sa yaman o sa hirap ng tao ang ikaliligaya niya o ikalulungkot niya. Basta't matuto ka lang makontento sa maging maligaya sa anumang sitwasyong kinaroroonan mo, ay masisiyahan ka. Nakangiting sabi naman ni Eden. Ganun ka ba? Nakatitig si Pio sa dalaga. Oo, kahit araw-araw isasawsaw mo lang sa kape ang tinapay at tuyo lagi ang ulam. Kahit pa nga basta sira lang ang tirahan namin. Mahal na mahal ko ang bahay namin. Lagi kong nililinis at inaayos na pakiramdam ko ang sarap tirahan nito. Iba ka nga sa akin. Ako kahit kailan hindi nakadama ng kakontentuhan sa lugar na ito. Tila ibig ko laging umalis. Kaya lang hindi ako makasilip ng perpektong go signal. Bakit ka pa aalis sa lugar na ito? Baka dito ka pa uulan ng Diyos ng mabuting kapalaran. Kailan pa? Buhat ng magkawisyo ako ay hinihintay ko ang sinasabi mong yan. Basta huwag kang mainip. Ang pagkainip ay isang daan para hindi mo maisip na mas mapalad ka kaysa sa iba. Pares na lang ng paghinga mo. Ang iba sa ospital ay kinakapos ng paghinga samantalang ikaw, normal na normal ang paghinga mo. Ang sarap ng isang basong tubig kapag ikaw ay nauuhaw. Maraming taong may sakit na di naman lumak man lang ng kahit tubig at pinadadaan pa yun sa pamamagitan ng tubo. Higit sa lahat ang malakas mong katawan, masarap na panlasa, na kahit ano lang kainin ay masarap sa dila. At ang iyong buhay, kaya't hindi ka nauubusan ng mga pangarap. O di ba iyan ang napakalaking biyaya na ng Diyos sa iyo? Nakangiti si Eden sa binata. Nakaka-enlighten ang mga sinabi mo. At tama ka naman sa lahat ng yan. Sana nga matutunan ko ang maging kontento sa anumang sitwasyong kinaroroonan ko. Bagamat patuloy ko pa rin mangarap at magsikap, dugtong naman ng dalaga.
Araw ng karera, maraming taong nakaupo sa mga grandstand na naghihintay ng pagsisimula nito. Nakapwesto na ang mga kabayong gagamitin, maging ang mga hineteng sasakay dito. Kalahating oras na lamang at sisimula na ang laro. Si Eden ay nasa lugar kung saan naroon ang mga kabayong tatakbo. Isa sa mga jockey ang kanyang itay, patpatin at maliit na lalaki. Kalimitan ay ganoon ang mga pinipiling sasakay sa mga kabayo upang magaang at makatakbo ng mabilis. Gayunman hindi sa kanyang itay nagmana ng height si Eden kundi sa tangkad ng kanyang inay. Kaya umabot siya ng 5 talampakan at 4 na pulgada. Sa di kalayuan ay natatanaw ni Eden ang mga hinete, kabilang nga ang kanyang itay, gayon din si Pio na isa sa mga clockers. Hinihimas-himas niya ang kabayong negro na siyang sasakyan ng kanyang itay nang may isang matangkad na lalaking lumapit kay Eden. Ang edad ay 25 pataas, may itsura moreno at mukhang mayaman dahil mamahalin ang mga suot na damit at alahas. Hi, isa ka marahil sa mga nag-aalaga ng kabayo, ano miss? Nakangiti nitong tanong kay Eden. Inalis ang sunglasses at tinaas sa buhok. Nakita ang tantalizing eyes ng lalaki. Ako ang nag-iensayo sa kanila sa pagtakbo. Tugon niyang may ngiti sa labi. More or less ay talos na niyang namumusta ang lalaki kaya naroon. Ako nga pala si Burton. Lahat ng klase ng sugal ay nalaro ko na, maliban sa pagpusta sa kabayo. Wika nito. Ganun ba? Ako naman si Eden, ang pagpusta sa mga kabayo ay isang exciting na laro. May sakit ka ba sa puso? Tila nagbibiro nitong tanong. Wala pa naman, bata pa naman ako, pero malaki ang aking ipupusta, kaya naghahanap ako ng tip. Ang sabi nito, nakatitig kay Eden. Itong si Negro mabilis ito. Sa lahat ng mga kabayong tatakbo, siya ang may potensyal na manalo. Siya ang sasakyan ni Itay, sabi ng dalawa. Hawak nito ang renda ng kabayo. Kung gano'n sa kanya ako pupusta. Gayunman hindi hawak ni Negro ang 100% tagumpay. Alam ko, kaya nga ang larong ito ay mabibilang na sugal dahil nagbabaka sakali sa tsansa ang bawat tumataya. Ang magulang mo ba mahilig din sa laro? Tanong ni Eden, nakatingin sa binata. Nakikisigan siya rito. Hindi, gayunman minsan lang siyang bumili ng sweepstakes pero nanalo ng first prize. Tugon ni Burton, nakangiti. Kaswerteng tao, dahil lagi na siyang bumibili ngayon ng ticket. Lagi, pero tila siya tinutukso. Kahit kailan hindi na siya tumama. Haha, minsan lang kumatok ang swerte. At ikaw lagi rin nagbabaka sakali. Ganun na nga. Hindi ba nauubos ang pera mo sa sugal? Malapit-lapit na. Pero madalas naman akong manalo kapag halos tataob na ako. Taga rito ako sa karera, pero ang sa akin mahirap umasa sa larong pakikipagsapalaran. Lahat ng bagay ay pakikipagsapalaran, maging ang buhay ng tao.
May sasagot pa sana si Eden nang ihudyat ni Pio na mag-uumpisa na ang karera. O paano, pupunta na ako dun sa lugar ng kapustahan ko. Salamat, Eden. Isang araw magkikita pa rin tayo. Nakangiting wika ng binata. Manalo ka sana. Nakangiti namang tugon ng dalaga nakapantalong maong at t-shirt na puti. Nakagora din siya dahil mainit. Tinanaw niya ang papalayo at patungo sa grandstand na bagong kakilala. Lumapit ang itay ni Eden sa kabayong negro. Ibinigay ni Eden ang renda nito sa ama. Good luck, itay. Nakangiting wika ni Eden sa 50 anyos ama. Ngumiti naman si Mang Cesero sa anak. Nakasuot hinete at sumakay na sa kabayo. Humilera na sa mga kabayong kasali sa karera. Maya-maya ay narinig na ang putok ng baril. Si Pio ang kumalabit nito at siya rin may hawak ng time clock. Pagkarinig sa putok, nag-unahan ng nagsitakbo ang mga kabayo na may kani-kanyang numero. Nakatanaw si Eden sa papalayong mga kabayo na iikot sa racetrack. Nangunguna na agad ang kabayong negrong sinasakyan ng ama na may taglay na numerong 4. Naghihiyawan ang mga taong naroon na karamihan ay mga lalaki at mayayaman. Lahat ay may kapustahan. Isa na rito si Burton na ang kapustahan ay ang kaibigan niyang si Dindo. Pagkatapos lang ng kung ilang minuto, agad na nalaman ang nanalo. Dilit iba kundi ang kabayong si Negro. Haha, sinasabi ko na nga ba't mananalo si Negro. Nagtatalon si Eden sa tuwa. Nagkasulyapan sila ni Pio na nasa di kalayuan at suminyas sa kanya ang binata nang okay sa pamamagitan ng hinlalaking daliri nito.